Aries, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa, at bawal kang mainis, Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na may kabastusan magsalita. Taurus, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa, at bawal kang mainis, Taurus.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow at mabibigyan ka niya ng swerte para makapanalo.
Gemini, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa, at bawal kang mainis, Gemini.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose singko na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player malapad ang noo magbibigay sa iyo ng kamalasan. Cancer. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso singkwenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas dos singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka lang sa kulay silver dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Leo. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may singit na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Virgo.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, at sa player na madaldal at may kabastusan ang nasasabi, sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Libra. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Libra.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil madadalan ka niya ng kamalasan para matalo, at umiwas din sa player na may tato sa braso.
Scorpio. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius. Ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Sagittarius.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ngayong araw ang dilaw na kulay ang iiwasan at player na masyadong mapagmura, ang mga kukuha sa iyo ng oras na buenas. Capricorn, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Capricorn.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player mahilig uminom ng alak, mga kamalasan ang maibibigay sa iyo para ka matalo.
Aquarius, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa. At bawal kang mainis, Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumput siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Kulay blue ang iiwasan mo, dahil siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Pisces, ang panalo ay dapat alagaan basta hanggat nasa buenas na oras, ay ipon ng ipon ng panalo, walang puwang na magbabalato para walang makakuha ng iyong swerte at ang pangiti-ngiti mo na masaya ang aura, ang nagdadala ng kahusayan mo sa ginagawa, at bawal kang mainis, Pisces.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.